So this is our mother-daughter taas kilay moment. Ready? One, two, ready, go.
Mami Korina at Pilar, taas kilay bonding, sinubukan ni Korina gayahin ang pagtaas ng isang kilay ni Pilar. Sa bahay naman nila, unang nagpakitang gilas sa pagpapiano si Pepe at napakagaling nito.
Jacques, Frere Jacques. Oh, you have crossover?
Nandyan kasi ang lola nila na 90 years old na nanay ni Mar Roxas.
Piano man, kalbo.
At bilang suporta kay Pepe, nakatayo ang Daddy Mar niya at ang kambal niya na si Pilar sa tabi niya.
Si Spider-Man gali, kabalo magpiano si Spider-Man.
Papi, this is Dandelion.
Dandelion gali.
I like
Pagkatapos ng performance ni Pepe, si Pilar naman ang sumalang sa piano.
Wow! Wow! Wow!
At nandyan pa rin ang lola nila na tahimik lang na pinakinggan ang kanilang pagtugtog. Napakatalented ni Pilar, habang tumutugtog ito ay sinabayan pa niya ng kanta.
Mas dako ang boses mo. Needle
Napakaganda pakinggan ang jamming ng magkambal na sina Pepe at Pilar habang nagkantahan.
Of our dear Savior's birth. No, that's the two oh holiness. Way the world in
Unang kumanta si Pepe at sinundan naman agad ito ni Pilar.
Ever the will be and the song had a girls. Oh,
Hilig talaga siguro ni Pepe na magiging drummer paglaki kasi tuwing kumakanta sila laging ganyan ang aksyon ng kamay niya.
Oh, a thrill of hope, where real choices for young girls.
At sa huling kanta nila, sabay silang dalawa bumirit.
Oh, my, oh, 95!
Naglaro naman ang mag-ama na sina Mar at Pilar ng sungka.
1, 2, 3, 4, 5, 6.